모세 시대에 유월절 지킨 예언적 흔적을 가지고 예수 초림 때로부터 천국 들어가기 직전까지 있은 사건을 세 단계로 정리해 봅시다.
Ibuod natin sa tatlong yugto ang mga kaganapan na nangyari mula sa panahon ng unang pagdating ni Jesus, hanggang sa bago siya pumasok sa langit, sa pagbabalik-tanaw sa mga propetikal na bakas ng pagdiriwang ng Paskwa sa panahon ni Moises. Saan unang ipinagdiwang ni Moises ang Paskwa?
모세가 최초에 어디서 유월절 지켰습니까?
Ano ang kahulugan ng Paskwa na ipinagdiwang sa lupain ng Ehipto?
애굽 땅에서 지킨 유월절은 무슨 의미가 있습니까?
Ano ang katuparan ng Paskwa na nagpalaya sa kanila, mula sa pagkaalipin sa kasalanan sa Ehipto?
애굽에서 죄 종노릇 하는 데서 해방시켜준 유월절은 뭘로서 성취가 된다고요? 죄의 종노릇 하던 우리들을 예수님께서 유월절로 말미암아서 죄에서 해방시켜 주실 것을 의미하고, 그 다음에 광야에서 지킨 유월절은 뭘 뜻한다고 했습니까?
Nangangahulugan nito na tayong mga naging alipin sa kasalanan ay palalayain ni Jesus sa pamamagitan ng Paskwa. Kung gayon, ano naman ang ibig sabihin ng Paskwa na ipinagdiriwang sa ilang? Isa itong propesiya na natupad sa pamamagitan ng Paskwa, na ipinagdiwang ng mga alagad ni Jesus.
예, 예수님의 제자들이 지킨 유월절로서 예언이 성취가 되고, 제이 년 이후로 유월절을 광야 사십년 생활 동안 한 번도 못 지킨 것은 뭘로 예언이 성취됩니까?
Ano ang katuparan ng propesiya nung hindi ipinagdiwang ng mga Israelita ang Paskwa, pagkatapos ng ikalawang taon sa buong apatnapung taon nila sa ilang?
에이디 삼백이십오 년 이후로 우리 아버지 Ahnsahnghong께서 유월절 진리를 알려주시는 이 시기까지 약 한 천육백 년이라는 장구한 세월 동안에 유월절을 한 번도 못 지킬 것에 대한 예언으로서 성취가 되고, 그 다음에 마지막 길갈에서 유월절 지키고 가나안 땅에 들어간 것은 무엇으로 예언이 성취된다고요?
Ito ay natupad sa propesiya na ang Paskwa ay hindi ipagdiriwang sa loob ng halos isang libo't anim na raang taon, mula A D three twenty-five hanggang sa ibinunyag sa atin ni Amang Ahnsahnghong ang katotohanan ng Paskwa. Paano matutupad ang propesiya ng pagdiriwang ng mga Israelita ng Paskwa sa Gilgal, bago pumasok sa lupain ng Kanaan? Ang propesiya ay matutupad sa pamamagitan ng bayan na magdiriwang ng Paskwa, bago pumasok sa lupain ng makalangit na Kanaan sa mga huling araw.
하늘 가나안 땅 들어가기 전에 바로 마지막 그 백성들이 유월절을 지키고 천국 가나안 땅에 들어갈 것으로 예언이 성취가 된다고 했죠. 이 세 단계를 잘 기억을 하셔야 됩니다.
Dapat niyong alalahanin ng mabuti ang tatlong yugtong ito.